Nako, videographer ha.
1, 2, 3, you're out!
Wala akong masabi kung gaano yung pagpipigil at talagang yung, alam mo yung videographer, no, yung behavior, kung paano magsalita si Sen Risa kahit ito yung kaharap mo na, Diyos ko, nag-asal pusit na rin at talagang mag-ama nga sila.
Ay, lahi.
Tama si Ref France, di ba? Kapag naano pusit, psst, oh, di ba? Psst, oh, eto, panoorin nyo.
Pusit.
Ano, sir? You're right. Teka, wait a minute. Mr.
Yes, sir.
President raising his hand. Yes, sir. Oh.
Thank you for giving me the time. I'd like to ask the Colonel, sino yung idiot na superior mo?
What is the question, sir? That who is the superior of...
Yes, the one who... Alam mo ano ang ginawa nung ulol na yon?
Ano?
Subornation of perjury. That is a crime. Tingnan mo sa Revised Penal Code. Subornation.
Okay po, I think you already stated it, ano? Kay Colonel Grijaldo. Nasagot na po niya, Mr. President. Nasa testimony na po niya. Sige po, can we now proceed? Who has questions for the former President?
Yeah, Mr. Chair, I'd like to make it clear na yung ginawa ng idioto na opisyal mo o classmate mo,
Oh, yes, sir.
Sir, it's not officer, congressman.
he was,
Congressman ang nagsabi sa kanya na gano'n. Congressman.
yung idioto na congressman, subornation of perjury yan. He was suggesting, the mere suggestion of what he wants you to do is already a crime under the Revised Penal Code. Yung inuudyok mo yung tao na mag-execute ng affidavit falsely or making a false narrative, subornation of perjury.
Yes, that's a crime under the Revised Penal Code.
Yes. Yes, sir.
Thank you. Sige, sir, because, okay, we are operating under, ano na, no, time constraints. So, sabi ko kanina, hanggang 3 o'clock lang tayo. But sige, but can we...
Quick, kakali, gusto ko lang habulin yung classmate mo. Ay, yung congressman. Parang papailan ko ng kaso.
Total, hindi ko na kailangan yung affidavit mo. Your narrative here is under oath. Hindi ko na kailangan yung affidavit mo. All I have to do is to take out your statement the basis of filing a case of
Our transcript of records will be available to anyone who will request, Mr.
subornation of perjury.
President. Okay, Committee Secretary. A transcript natin available to everyone.
Just one sentence.
Okay, so anybody?
Your Honor.
Senator Risa? Can we...
Your Honor, just one about subornation of perjury.
What is it about, ma'am? We all know about the theory about subornation.
I just wanted to say na ganun din po ang ginawa nila, subornation of perjury.
Okay. Sige po. Thank you. Thank you. Senator Risa Hontiveros is recognized.
Salamat kaayo, Mr. Chair. So, bago po magsimula, gusto ko lang pong ipaalala sa ating lahat na seryosong usapin ito. At tiwala ako sa chair ng Subcom na seryoso tayo dito. At hindi ko po na-appreciate ang napaka-casual na mga sagot ni dating presidente tungkol sa patayan. At tumatawa at pumapalakpak pa ang ilang kasama dito sa session hall. So siguro, tigilin na natin yung nakasanayan natin na normalize at gawing katatawanan ng patayan. Sir, sabi nyo, when you are confronted by a criminal, you must overcome the resistance. Ibig po ba sabihin na lahat ng na EJK may baril? Kasi kung gano'n, nasan na po kaya yung mga baril? Eh, dapat may libo-libo ng baril sa custody ng PNP. Do you have any thought on that?
No, that is you're asking somebody somewhere or to make an accounting which is not possible. That your question cannot be answered here.
All right, sir. So, but I think it can be questioned kung hindi nyo kayang i-address, itatanong po namin sa PNP. Sabi nyo rin po kanina, you take full legal responsibility for the consequences of the drug war.
Yes.
Kanina rin, opo, kanina rin sabi nyo, maraming mali, no?
Yes.
So, halimbawa, si Kian de los Santos, menor de edad, hindi armado, nagmamakaawa, pero pinatay ng mga pulis sa drug war.
Oh.
Do you take responsibility for the death of Kian de los Santos?
The criminal act, hindi naman siguro, ma'am.
The death, the death. Do you take responsibility for his death?
Walang maniwala na abogado sa akin yan. That would be a long shot.
Hindi po, sir. Hindi po abogado. Nandito pa lang tayo sa Senado, hindi sa korte.
I was referring to the policy na ginawa ko para sa mga pulis.
Yes, sir. At nagbunga yung polisiya.
Sabi ko, for that, I take full responsibility for that.
Yes. And what about yung bunga ng polisiya na libo-libong namatay kasama si Kian De Los Santos? Do you also take full responsibility for that? Because in October 2020, na-quote po kayo na sinabi nyo, "If there's killing there, I'm saying I'm the one. You can hold me responsible for anything, any death that has occurred in the execution of the drug war." Nung October ulit, 2020, October 21 nung 2021 naman, in a Reuters interview, kinwote kayo na sinabing, "If there is any person who is going to prison, it would be me. I assume full responsibility." So, do you assume responsibility for the death of Kian De Los Santos, Mr. Chair?
No.
No. How about si Carl Anthony Nunez?
Alam mo, ma'am, teka muna, before you rumble on those many things,
No, no, no. I'm not rambling, Mr. Chair. Very specific yung mga tanong ko.
the specific ang law, guilt is personal. Magtanong ka muna ng abogado.
Okay lang po. Kayang-kaya kong magtanong sa abogado.
Oh, di magtanong ka muna ngayon before we proceed.
Sige, itanong ko po. No, no, no.
Hindi tayo makakaintindihan dito.
I have prepared these questions with my legislative staff.
Guilt is personal.
Yes, it's very personal.
Hindi mo pwedeng ipasa sa iba yan.
So, no, no, no. Hindi po ito pagpasa.
Ah, kaya nga.
Iniimbestiga po ng Blue Ribbon yung war on drugs at yung naging bunga na extrajudicial killings dyan. And I am basing my question dun sa mga sinabi ninyo repeatedly, parang tuwing Oktubre nga sinasabi nyo, na you will take responsibility.
Correct.
So, yes. So now let me ask you about Carl Anthony Nunez, 20 years old. Walang nahanap na droga o baril sa katawan niya. Sabi nga ng investigador, mistaken identity. Do you take responsibility for his death?
You know, ma'am, can I ask for a recess of just a few minutes?
It's all right, Mr. Chair.
Yes. So, hearing is suspended.
Bakit ano, yung mga salitang impyerno, talagang mabenta sa kanilang mag-ama, no?
Baka ganyan sila mag-usap sa bahay.
Nakakaloka. Pero grabe mga kabata helmet, at nababasa ko yung comment kanina, videographer, nung sa live, nung about dyan, sa specific na statement na yan.
Hmm. Oh.
Grabe talaga, videographer. Ang dami talagang troll. Ang dami pa rin nagtatanggol, pero grabe.
Madaming bastos.
Bakit? Ewan ko ba ha? At ang dami ng leeway dyan sa hearing na yan at talaga pinagbibigyan si Tatay Diggs nila na mag-butt in, sumagot, humingi ng ganito, mag-request ng ganito, stop muna, di ba dapat kapag ikaw ang chairperson ng hearing, nasa iyo pa rin kung bibigyan mo ng chance tong request nitong mga invited resource person lang naman.
Hmm. Oo. Mm. Mm. Gulo-gulo. Mm. Oo.
Nakakaloka lang talaga, no? Talagang tapatang Sen. Risa Hontiveros and Tatay Diggs nila.
Ah, no, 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 no.
Pero, based sa analyzation ko, at alam ko maraming magre-react dito, hindi talaga nagpapatalo si Tatay Diggs sa mga babae.
Hmm.
Nandun yung feeling na talaga may discrimination na babae ka lang at hindi ka mananalo sa akin.
Oo, ayaw niya. Babae ka lang.
Kasi ilang beses niya sinabi na, you pin me down.
Hindi.
Ilang beses ko kasi narinig na parang you're pinning me down o you pin me down. Pinipilit mo na i-ano ko dito, videographer. Na yun ang statement ni Tatay Diggs.
Pero
Habang nag-explain si Sen Risa. Pero ang ano naman kasi, ang point ni Sen Risa dito, igaling din yon sa statement na galing sa bibig ni Tatay Diggs nila. Mga tanong ni Sen Risa, ibinabalik lang naman niya kay Tatay Diggs in a form of questioning na yun din naman yung galing sa bunganga o bibig ni Tatay Diggs nila. Galing din yon. Yun yung mga statements ni Tatay Diggs before. Na tinatanong lang naman din ni Sen Risa.
Ah. Ah.
Kitang-kita naman ah, ako, videographer, i-base ko talaga habang nanonood lang ako.
Mm. Hmm.
Medyo may tantrums na <laughs> si Tatay Diggs. Medyo may, andun na eh. Andun na siya sa hype na talagang medyo,
Ano na, eh. Oo. Oh, tuwang-tuwa sila, nagta-tantrums.
Diyos ko, may mga pumalakpak, may mga, ano to, may cheerleaders or may cheering squad.
Cheering squad?
Diyos ko, at tuwang-tuwa pa kayo about doon sa EJK issue na yan, sa pagpatay-patay.
Hi, fans. Ah, siyempre.
Bakit masaya pa kayo? Kaya kinol din ni Sen Risa yung ano eh, yung act about doon, videographer. Pero ayan nga mga kabatang helmet, di ba? Eh, mismo nga sa mga senador eh, may bumanat din, nagjo-joke pa. Eh, ang totoo naman, hindi naman talaga joke tong hearing na to. Hindi naman joke lahat ng mga nangyayari.
Mr. President, kanina pa ho kayo tingin na tingin sa amin. Hindi kayo, lagi kayo tumitingin sa kanan. Hindi ho kayo tumitingin sa kaliwa. Nagpapansinan na ba ho kayo ni Senator De Lima?
Wala maganda dyan, dito lang.
Anyway, to be serious, on a serious note,
Mr. Chair. Yes, Mr. Chair, and I beg the SP Pro Tempore to lead us in setting the tone that this is not a laughing matter.
I think Senator Jinggoy, Senator Risa.
Yes,
I'm not, I was not joking.
Salamat, Mr. Chair.
I was just, para ma-lighten lang yung mood, Mr. Chair. Anyway, on a serious note,
I was.
Yes, okay.
Mr.
Continue.
President, how do you assess the campaign against
Si Sen Jinggoy, pinagsabihan din yan ni Sen Risa, pero totoo mga kabatang helmet, ilugar nyo kasi yung mga biro nyo. Hindi oras to ng biroan.
Eh, pwede namang magbiro.
Dahil sensitive yung issue na pinag-uusapan dito.
Hindi, hindi sensitive 'yan.
Alam mo, videographer, yan yung mga utak ng mga troll, yan yung utak ng mga tao na may pinagtatakpan.
Na Hindi. EJK lang naman 'yan.
Ah, EJK lang naman. Para sa kanila.
Oh, bakit ano namang ano yun?
Doon sa mga nagjo-joke dyan, ah, EJK lang naman yan.
Oh, bakit safe naman maglakad sa gabi na.
Maswerte sila dahil hindi sila nabiktima ng EJK na yan.
Eh, ba Eh, hindi na nga safe ulit maglakad ngayon ah. Eh, noon nga daw, safe daw maglakad.
Talagang safe dati? Safe? Sigurado sila? Safe dati?
Sabi nila. Kaya nga ang proud-proud nila.
Safe dahil bigla na lang sinasako?
Huy!
Ay nako mga bata helmet, comment down below nyo dyan kung ano yung masasabi nyo. Pero grabe talaga tong hearing na to. Ayaw nga magpapigil ni Tatay Diggs nyo. Gusto niya matapos na talaga.
Ba?
Kahit daw hanggang alas 4 na madaling araw, magstay sila doon.
Oo. Oo.
Ang pondo ng taong bayan, eh napupunta lang sa mga ganitong klaseng hearing na parang bias naman at may pinagtatakpan.
Hmm? Ikaw naman, wala namang pinagtatakpan.
Sayang lang talaga ang tax natin. Ah, wala ba?
May sumasabat lang naman.
O, diba? Pag may sumabat, may gustong pagtakpan. O basta comment down below kung ano masasabi nyo. Kung nagustuhan mo ang vlog na ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga ina-upload po namin ni Videographer. Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay, nag-helmet din ang buhok niya. Keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Talagang ugaling pusit nga.